Grabe! Wala nang pundo pala ang PhilHealth. Paano na yan sa twenty twenty-five? Mister Ledesma, angyari? Bakit pinamimigay niyo pa ang pondo ng... <laughs> Ay nako po! Wala nang pondo, panoorin niyo mga kababayan, panoorin niyo yan. Delikado, panoorin niyo.
Bakit po wala ho nagbabanggit sa laman ng C O A report na pinag-usapan namin mismo ni Ma'am Heidi Mendoza, ni Cielo Magno, ni Ma'am Fedito, na ito po eh, ito ay hindi nagsisinungaling. Ito po ay ebidensya na hango sa mga pag-aaral. At dito po, klaro na wala pong surplus fund ang PhilHealth. Anong pinagsasabi niyo, Mister Ledesma, na hindi na kayo maniningil ng premium contribution? Anong sinasabi niyo na magdadagdag kayo ng benepisyo? Anong sinasabi niyo na okay lang magbigay ka ng eighty-nine point nine billion sa National Treasury kasi sobra-sobra ang pera ninyo? Ano yon? Pinaasa niyo po kami. Eh, si Ma'am Fe sinasabi, paano pag nag-collapse ito? Kayo ba mananagot sa aming lahat, Mister Ledesma, sa lahat ng board members niya?
A statement yesterday, year-end message namin, ang mga empleyado, ito ma maintindihan mo rin, very demoralized na, Sir Ted. Kasi kami yung humaharap, kaming nasa harapan, kaming nasa front line, no? Kami ang uh, humaharap sa galit ng taong bayan. Kami ang nagpapaliwanag sa kanila. Kami ang sumasangga ng mga batikos ng iba't ibang sektor. Kaya kami, kami marami kaming tanong eh. May pera ba talaga? Sobra-sobra ba talaga ang pera? Bakit laging sinasabi? Bakit hindi sasabihin ang totoo? Kaya tayo walang subsidy. Kasi laging sinasabi, may pera, maraming pera. O kaya ngayon, sige, ibalik niyo yung pera. Kaya last year pa nanawagan ako nung ibabalik yung twenty billion. Sinabi ko, kung may sobra palang pera, ibalik yan sa mga manggagawa. Hindi yan binabalik sa gobyerno.
Opo. So, kayo ba sasagot sa amin pong pangangailangan medikal?
Di po ba?
O kayo po na lamang ay magre-resign at maganda pa rin ang takbo ng buhay? Di ba? Tanggapin natin ang katotohanan, there's pure mismanagement uh, and misinformation dito po sa PhilHealth na ito. Magpakatotoo po tayo. Ako lang po nagtataka kung bakit pati ang ating Pangulo parang hindi ito nalalaman. Bulag ba sa katotohanan o sa mga, ano, sa mga bulong o anuman? But basically po, again, sabi nga ng Presidente, di ba, sa mga bumabatikos sa PhilHealth, ang sabi niya, aralin niyo daw yung issue bago kayo magkomento. Siguro po, abiso rin kila Ma'am Cielo Magno, sa mga bumabatikos dito, pero sir, Wala na pong iba pang pag-aaral na mas malaliman kung hindi ang C O A report. Because after all, it is their constitutional mandate to do the audit. And I beg, plead, and pray that please open your eyes and study the matter. Dahil baka po ibang impormasyon na inyo pong tinatanggap. Mga kapatid, ito pong isyong ito napaka-importante. Kaya nga sabi ko ho nung isang uh, araw lang, girl, may tumawag na naman sa akin.
Mhm.
At hindi po ang problema niya. No? From N K T I, kinakailangan ilipat yung pasyente sa heart center dahil daw po yung aorta ng bata ay namamagana. And the same problem. Pagdating doon sa ospital po, paghahanap po ng kwarto. Sasabihin na naman, eh kasi humingi ka ng hindi ho suite room. Ordinary lang po na kwarto. Bakit? Maselan yung kondisyon. Alangan naman doon ka sa ward na punong-puno na at takaw infeksyon. So humihingi sila ng kwarto. Hindi ho dahil sa ito'y luxury. It's a necessity for the patient. Alam niyo pina, magkano pinahahanda sa kanila? four million pesos por Diyos por Santo. Lumalapit sa akin, saan ka makakahingi ng guarantee letters na naman? Para lang masiguro na bibigyan ka ng atensyon sa heart center. four million pesos. Saan kukunin ng ganun kalaking pera? Hindi ba? So, iyan po ang sitwasyon. Kasi nga, kung PhilHealth ang aasahan mo, magkano? twenty-six thousand? Di ba? Mga kapatid, this is a very, very big problem for all of us. Itong twenty twenty-five, ito po yun. Kaya sa akin po dito talaga, nasan na kayo? Nasaan na ang ating mga halal ng bayan? Nasaan na ang mga lumalaban sa katiwalian? Laban, nasaan na ang mga lumalaban sa korupsyon? Nasaan na ang mga lumalaban para sa kalusugan ng bayan? Nasaan kayo ngayon? Kailan namin marinig ang boses nyo?
True F M.
Di ba?
Kailan namin maririnig ang tapang nyo gaya ni Ma'am Fe?
Hindi po ba?
Mhm.
Mga kapatid, nangyayari po ito kasi hinahayaan lang natin. At huwag nating hintayin ang pagkakataon na paggising natin wala ng pera ang PhilHealth.
Mhm.
At hindi na ho tayo aasikasuhin sa mga ospital dahil ang laki ng utang sa kanila ng PhilHealth.
Mhm.
Bayan, kailan kagigising?
Sa four, another forty. So total, one tril, one billion, one hundred sixty-four million nine hundred thousand po ang nawala doon sa pagbabalik ng sixty billion. So maraming pera, no? At parang ganun lang ba kadali na maglustay ng pera? Eh pera ito ng mamamayan. Kaya hindi natin din ma- masisi yung taong bayan na nagagalit.
Na nag, lumalabas na sa kalsada para manawagan na, na, na umalis na kayo dyan sa pwesto. Kasi hindi nyo ba talaga alam na kailangan may reserve fund?
Mm.
Kailangan establish yan before we say that there's excess fund?
Mm.
Di ba talaga alam o nagmamaang-maangan? Either way, hindi kayo dapat nandyan. Kasi ang po, you are just blind followers of the one sitting in Malacanang. Di ba? Either way, kasi ang, ang mangyayari nito, this might cause the collapse of PhilHealth. Kasi mawawala, ubos na yung pera.